Ayan, magandang hapon sa inyo lahat mga idol. Andito na naman tayo sa Dinahican Fishport. At tayo ay nanonood na naman sa pagbaba ng mga panibagong dating na tuna. Ayan oh. Dalawa agad ang pasa ni Boss AJ. Ah, medyo malaki-laki rin. Ito po ay bagong huli lang mga idol. At ayan oh. Meron pa rin mga inaano. Yun. May isa na naman ulit malaki-laki. Ayan, nandyan yung mga kargador ng mga tuna dito mga idol sa Dinahican Fishport. Mga bata, mga estudyante. Mukhang malaki-laki ang isang ito mga idol dahil solo. Ayan, malaki to. Nasa ano to, nasa kwarentahan. Ayan, sundan natin mga idol to sa pinaglalagyan sa fishport. Tara, sundan natin to. Medyo mainit-init pa ang buhangin dahil maghapong init. At ito na mga idol oh. Ayan, ito na yung mga hinahakot nila. Kita nyo naman oh, sariwang-sariwa. May mga ano pa, may mga laway-laway pa. Yan daw isa sa mga palatandaan na sariwang-sariwa yung tuna. At dahil kagabi lang ito huli mga idol. Ayan sila lahat oh. Kitang-kita nyo naman mga mata, malilinaw.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na tuna mga idol ang binaba ngayon.
Alam mo yung mandito?
Ang bangkang sansan. Sariwang sariwa pa ho yan.
Trapal, baka malimutan mo karga. Ay, huwag na pala, huwag na, huwag na. Cooler daw lang pala.